Lugod kong pinapakilala ang anak ng yumao kong kaibigan na si Don Crisostomo Ibarra.
Lagi mo ba ako naalala? Kahit minsan ba hindi mo ako nilimot sa ibang bansa?
Maaari ba kitang malimot? Isinusumpa ko na hanggang sa pagtanda natin, ika'y aking mamahalin at iibigin.
Mga sugo ng Diablo! Mga sugo ng demonyo!
Walang sino man ang maaaring umalinta sa aking ama, isang paring aking palaging iniwas-iwasan, isang banal na walang respeto, maaari na siyang mamatay.
Huwag, Crisostomo! Huwag mong patayin aking ninong! Maawa ka sa akin!
Wala naman po kami ginagawa masama. Enide! Maawa na po kayo! Wala naman kaming ginagawa! Wala naman Lalaki! Lalaki! Patayin na ninyo ako kung totoo rin naman kayong Kristiyano!
Ang sabi ko sa'yo, magkantar ka. Mujer, baile! Kantar, baile!
Crispin! Basilio! Mga anak ko!
Et Spiritum Tuum bonum dedisti.
Aking sinta, nasaan ka na? Ako'y nandito, nag-aantay para sa'yo. Aking minamahal na Ibarra. Sana ay nandito ka na.
Mamamatay akong hindi man lamang nasisilayan ng bukang liwayway sa aking bayan. Kayong makakakita, salubungin niyo siya at huwag niyong kalilimutan ang mga nalugmok sa dilim ng gabi. Paalam.